Lagi ka bang nababasted?
No.
Feeling mo ba kahit anong effort mo, friendzone lang ang bagsak mo?
Concern? Friends lang naman tayo.
Akala ko ikaw ay akin.
Baka may mali sa approach mo, bro. Sa video na ito, ituturo ko sa'yo kung paano manligaw na may one hundred percent chance na sasagutin ka ng nililigawan mo.
Uy, uy, sana all!
Ready ka na bang malaman ang sikreto?
Yes!
Tara, let's go! Welcome sa JadesmarTV. Dito, pinag-uusapan natin ang mga bagay na tiyak na may matutunan ka mula sa life lesson, motivation, at syempre, love and relationship. Kung gusto mong maging confident sa panliligaw, make sure to like, subscribe, and hit the notification bell para maging updated ka sa mga bagong tips natin. Una, maging tunay. Huwag maging plastic. Huwag kang maging scripted sa panliligaw. Mas gusto ng babae ang lalaking natural at hindi nagpapanggap. Be yourself. Pangalawa, establish connection before ligawan. Huwag agad umamin. Dapat mag-build ka muna ng friendship at tiwala. Kapag kampante na siya sa'yo, mas madali kang mapapalapit sa puso niya. Pangatlo, maging mapanuri. Alamin ang love language niya. Bawat tao ay may kanya-kanyang paraan para magpakita at pagtanggap ng pagmamahal. Alamin mo kung words ba,
I love you, baby.
gift, quality time, o acts of service ang gusto niya para alam mo kung paano siya liligawan ng epektibo. Pang-apat, maging consistent at hindi paasa.
Paasa ka. Paasa ka. Paasa ka!
Walang babae na magkakagusto sa lalaking hindi sigurado sa nararamdaman niya. Kung gusto mo siyang ligawan, ipakita mo sa actions mo araw-araw. Panglima, huwag maging clingy.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Give her space to miss you. Hindi mo kailangang i-chat siya twenty-four seven. Minsan, magpahinga ka rin at hayaan mo siyang mamiss ka.
I really miss him.
Mas magkakaroon ng spark kapag may mystery. Pang-anim, ipakita sa kanya na ikaw ay may pangarap at may direksyon sa buhay. Ang mga babae ay naa-attract sa lalaking may pangarap at alam ang gusto niya sa buhay. Hindi lang looks.
ang puhunan sa panliligaw, kundi character at vision sa buhay. Kung susundin mo ang step na ito, tataas ang chance mo na sagutin at mainlove sa'yo ang nililigawan mo.
Uy, uy, sana all!
Ang tunay na panliligaw ay hindi lang pagpapasaya ng isang tao, kundi sa pagpapakita ng tunay mong halaga bilang isang lalaki. Ikaw, ano ang panliligaw tips mo? Comment down below at magkwentuhan tayo. Don't forget to like, subscribe, and share this video para makatulong din sa ibang nababasted dyan. See you in my next vlog, mga bro!